Alright, so bago tayo lalabas sa ating kabina, magpapaalam na tayo dito sa ating kabina, no? Maraming salamat sa ating kabina dahil sa mga oras na tayo pagod, dito tayo nakakatulog. <laughs> At uh, comfort tayo. Dito tayo mahimbing matulog. Ito sa kabina natin, ayan. <clears throat> Dahil sa araw na to, tayo ay bababa na. Dahil tapos na yung kontrata natin. At pauwi na tayo ng ating kanya-kanyang pamilya. Kaya bago ang lahat, magdasal muna tayo at magpapasalamat tayo sa Panginoon. Lord, maraming salamat sa araw na ito sapagkat dumating na ang araw na mata- natatapos na ang aming kontrata. Gabayan niyo po ang bawat isa sa amin na makarating kami ng safe sa bawat pamilya namin. At gabayan niyo rin po ang mga naiiwan dito sa barko, maging lahat ng mga navigator mula sa ere, sa tubig at sa lupa. In Jesus' name we pray. Amen. Mamaya lalabas tayo dito ng mga alauna. Alauna daw yung sundo natin dito sa puerto. Alam nyo, hanggang ngayon dumating kami dito ng kwatro, hindi pa kami napag, nakapagdiskarga. Hindi pa namin nabuksan yung bodega namin. Dapat noon pa lang, pagdating namin ng gabi, na pagbukas na at umpisa na yung diskarga. Gawa ng maraming problema sa barko, sa mga linyada ng uh, bodega. Kaya ayun, hindi ko na pahabain yung kwento. Dahil sa araw na to, kami ay nakapagtapos na naman ulit ng kontrata. Alright! Ayan. Ayan o. Sarado pa lahat ng bodega. So, nakapagbihis na tayo. Yung kapalitan ko sa kanya yan, gamit niya yan. Ito sa atin, jacket natin dahil malamig dito. At isa na natin gamit natin. Ayan, okay na. Alright, so maya maya lalabas na tayo. Mag-ayos lang ako konti. Alright, kita-kits sa labas. Let's go! Saan na ba yung mga tropa? Nandiyan na yung malita ko, yung bagahe ko sa baba. Binaba na natin. Ayan natin saan sila. Yeah, thirty percent. Kasama natin uwi. Sir, morning sir. Yes sir, alis na ako sir. This is my captain.
Wala mang kiss.
<laughs> Mag-hi ka sa vlog sir.
Ah, vlog.
Yeah, captain ko rin nakaraan, Captain Romeo. Sir, thank you sir. Ingat kayo dito sir.
Ah, likewise, likewise.
Busy pa sir. Dito muna ako sir ha. Alright. Paalam tayo dito sa mga tropa. Ayan. Uy, nandito na pala lahat eh. Ayan oh. Si Peter, si Maestro. Pasensya ka na to, maiwan ka muna. Si Jeff, pasensya ka na to ha. Dito ka muna. Ay, si Maestro! Paano yan bro?
Ayos talaga oh.
Ayan. <laughs> Sino pa nandyan?
Oy, ito. Mga bagong tropa. Yan, yan, bagong tropa yan. Si Elec, tropa na rito. Yan. Good appetite, sir. As, sir, paano yan, sir? Uwi mo na kami, ha? Pero wala namang pera. Ikaw marami pera niya, sir.
Yun ang kamatay ko sa inyo.
<laughs> Alright, so, sino pa ba pupuntahan natin? Wala na.
Kalan, kalan. Kalan.
Wala na. Doon sa kabila, puntahan natin. Up, tao po. Oy, si partner, ito bagong misman. Kaway-kaway sa vlog, partner.
Uh,
Yun, taga saan si partner?
taga Cebu.
Yun, taga Cebu. Si Peter, halika. Tropa, taga Cebu yan. Bagong misman, ito si Peter. Ano yan meron, ter? Double E. Oh, shout out, Double E. Edward Dumaguete. Oh, shout <laughs>
Welcome, our vlogger.
Double E. Sabi niya, eh, mention daw natin. Edward Dumaguete, Sangay. <laughs> Chipmate basic pa eh. Eh, chipmate eh.
See,
Silipin natin.
just like uh, the other company. Before uh, this one, no.
Ano yan, sir?
My previous maybe, you know, Tiger Blue,
Ah, ito na po yung ah,
Yan.
Tiger, uh, Tiger
ito po yung pinaka hello. Ito na po, Mister E T V. Ah, papauwi na po si Mister Ed.
Yeah, but uh,
Sign out na po. Ah, kikita po niya yung mga mahal sa buhay niya. Good luck po sa flight at salamat sa todo suporta.
Yun. Yan. Si, ano, Chipmate Dennis Amora.
so I will call the
Follow niyo yan. Nag-i-start na rin yan mag-reels at saka singer si sir eh. Di ba, sir?
Thank you, thank you.
<laughs> Paano, sir? Sa susunod na mga kabanata na naman, sir, ha?
Abangan na lang natin.
Yun.
Mister Ed T V.
Let's go. Thank you, sir. Chipmate, Kapitan. Ay, thank you so much talaga, Lord. Hindi ako magsawa magpapasalamat sa iyo. Ito sa labas. Malamig sa labas eh. Yan, bagong tropa rin yan. Taga saan si partner?
Samar, Samar.
Samar yun. Kapalitan ni Paul.
Yeah.
Paul, ito yung nagbibideo sa akin. Ayos ka, Paul. Si Phil, nandyan na rin. Mga gamit, ready na. China.
Ah, may konting problema po tayo, guys.
A, E, O, O.
Ah, medyo eh,
Ano, andyan dyan ba? Kanino ba itong hagdanan? Sino ba nagbuhay ng hagdanan? Ano nangyari dyan? Nasira yung ano? O sobrang puno na. Dapat nilagyan mo ng ano, langis para hindi masira.
lagyan kasi ng ano eh.
Ninigas yan eh. Masira yung zipper ng tropa natin. Tahiin mo muna yan. <laughs>
Nakay patay dia?
Eh, gatag na ko to kay Paul.
Paul, patay, Paul.
Ayan, di pa tayo nakapag-diskarga yo.
Nakay patay.
Silip tayo. Mamaya, hintay lang tayo dahil alauna tayo pipick upin dito. Tapos babiyahe daw tayo ng five hours mula dito sa barko. Let's go. Bagong cellphone niya, no? Ni Paul. Ano pinapanood mo, Paul?
Yeah.
Ikaw talaga, ha?
Yeah.
Ano ano pinapanood mo?
Grabe, kaibigan ko naman yun.
<laughs> Masaya lang ako dahil nakapagtapos na naman tayo ng kontrata. Yan na naman talaga ang buhay namin eh. Maging masaya, matapos, matapos yung kontrata. Totoo?
Yes!
Yun. Si Paul ang nakapag...
Life of a seaman, my friends.
<laughs> Alright, so nakababa na kami. Dito na kami sa baba. Si Jeff, parang ayaw bumaba eh. Tropa natin. Ano do? Saya ka muna do. Ting galing ka, ting. Ting galing ka do. Do ka na ba? Do ka na ba? <laughs> Tara. Tara na. Let's go.
Oh, no, no, no,
Sakay tayo. Dito tayo.
Oh, still cold ah.
Ay! Very good.
There, there is Aspol.
Captain, for for tomorrow morning.
There is Polo. Hindi mo si
The the breakfast at seven o'clock.
Doon silang lahat.
Doon ka.
Seven o'clock.
Yeah, but uh, breakfast
Breakfast. Hours from
Alright, so nandito na kami sa service.
two and a half about.
Sa Kapitan.
yeah.
Doon yung ibang tropa.
You know, I have a very, very bad uh, experience in this airport uh,
Let's go. Proceed tayo sa hotel daw tayo, hotel.
Ay, ay, ay.
before.
Hi. Hi, Philippines.
Uh, our flight is supposed to be Tianjin.
Phil, si Mark, Jeff.
Yeah, yeah, yeah.
Then the driver bring us to Beijing airport.
Ay, thank you Lord.
<laughs> Oh, that, that's what I
Let's go.
Go, go.
<laughs> I don't know what was.
Uh, yeah, I, I know, I know. Kenya, Kenya airport.
<laughs> Yeah.
Yeah, I know.
Mga tropa natin.
Then when we arrive in Beijing airport, we look for the Korean Airlines.
Maraming salamat. Kayo nang bahala dyan.
Nothing.
Hindi kayo pababayaan ng buong may kapal.
<laughs> And then the girl call us, come, come.
Chip.
They check the plane ticket. Oh, you're not supposed to be here.
Bye, Uncle.
You're be in the Tianjin. Oh.
Ayun, galing tayo sa immigration. Dumaan tayo ng immigration. For checking the baggage yan. Ano nakita sa'yo, Jeff?
Wala.
Wala. Oh, everything's alright.
But uh, for supper,
Yung oven.
Yung oven,
<laughs>
you drink some uh, beer.
ah, yung oven as is mission failed.
Mission failed, naiwan.
Naiwan kasi.
Sabihin mo lang, magka-camping ka eh.
Naiwan sa
Si ano, si ano, successful.
Successful yan kay wiper wala.
successful ang P C.
Yung ano, computer.
Successful.
Sayang, sayang.
Mission pass.
Mission pa sana kung nadala sa galing barko.
Mission pass.
Ayan.
Custom daw.
Custom na naman tayo, sir. Dadaan tayo ng custom.
But customer no open one by one the machine.
We are proceeding to custom. Jeff, let's go.
Ah, machine.
Scan, scan.
Scan.
Swimming airport.
Alright, so nandito na kami sa hotel ni Phil at buong tropa.
Yeah.
Ayan na. Uh, Yan si third officer.
Superman's friend.
My friend. Nakuhanan ko pa naman ng isa to.
Si John Paul.
Oh?
Yan, naglabasan na yung mga ano nila. Hotel tayo. Bali, bu- bukas pa yung ano namin.
Ano?
Alis papuntang airport. Di ba, sir?
Oh.
Oh, seven thirty. seven thirty tayo bukas. Hotel muna tayo ngayon.
Pogi talaga ni Glenn Alinda yun.
Second officer, Simpao. Present. Pansamantalang sa hotel tayo. Ano pinalit mo, Phil?
thirty dollars for two hundred yuan.
Oh, two hundred yuan pala yung ano, thirty dollars. Proceed muna tayo sa room natin. Let's go. Dalawa-dalawa eh. Sama ni Phil. Yes, Phil, oh. Phil! Uwian na talaga, Phil!
Sana, how much for the bucket?
Ako na yung tiya. Kung dili mo sulod.
Ah, say, say room niyo. three three six.
Sa room mo, Paul.
Ah, do do
Let's go.
It's uh, going up.
D three.
Paul. Yan si Paul, oh.
Sabihin mo lang, going up.
Going up.
Going up.
Kapitan, sama namin. No, sa ano ng plano?
Labas kami.
Na, labas ta.
Labas ng gabi. <laughs> Gabi na. Si Polo.
Going down to ah.
Going down.
Going up pala. Ah, yan. three three three.
Uy, labas na. Okay. Ah. Ako sa bante lang.
Massage, massage. Hello.
Anong massage? Where is three three two room?
不要我吧，
Ah. No need, no need. Where?
哪儿呢？
Here? Nandiyan na? Si Pilo? Dikit ng refill.
Huh?
May suga, burn out man. Kapit na. Alright, nandito na tayo sa room natin. Si Phil, pasok Phil!
Ito naman bago. Oh my God.
Oh, sira yung bag ni Phil. Bibili siya ngayon. Bibili kami.
对吗？
Ay!
对，不用客
Shh! Shishi!
Sisi.
气。那儿还 那儿还有啊。
Ni hao! Shishi.
Palakaw na ako na. Ah, this one.
Ito yung room namin ni Phil ngayon. Phil, huwag mo kalimutan Phil. Baka mamaya iwan natin ito sa loob. Di tayo makapasok dito. <laughs> Ah!
Ah.
Tulog tayo ngayon, Phil. Relax muna ang tabi. Ah. Ano yung view natin dyan? Ah, may mga kuan.
Pader na yun.
Pader. C R natin, Phil. Tingnan natin C R, Phil.
You know?
Oo. May heater pa.
Ito yung C R namin ni Phil ngayon. Wow! Mukhang bagong linis ah. Silip tayo sa labas, Phil.
Dami basura. <laughs>
Parang sa ano lang, Makati. Kaso yung mga puno, walang dahon. Like po. Yan, ito yung C R natin ngayon. Hindi na sa barko, sa, sa hotel na.
Yeah.
Anong pakiramdam, Phil, natin ngayon na nandito na kami sa hotel, wala na tayong obligasyon at matulog tayo na maayos ngayon.
So, siyempre,
Matindi yung bakbakan namin nakaraan. Ilang, ilang oras kaya yun, Phil?
two days, forty-five hours.
forty-five hours kami na walang tulog.
No sleep.
Mamaya, kain kami. seven thirty yung dinner namin eh. So, update na lang tayo mamaya.
Ah, grabe. Eh.
Sa ngayon, kailangan namin mag-relax.
Ah.
Siguro tatlong oras ng tulog ko doon. Simula nung ano, tuloy-tuloy yung ano namin trabaho.
Oras lang tayo. Grabe.
Oo. Anong oras na ba? Alas quarter to four. Kape tayo. Ano ba to? Lubob. Lubob. Ha?
Lubo. <laughs>
Lubob. Ah, ano si Pepe?
Lubo.
Lubob.
Lubo coffee.
Lubob coffee. Tikman natin yung kape ng Chinese. Merong ano dito eh. Tea.
Ay.
Good for two person. Dalawa kasi kami dito eh.
Ano to? Baka tea?
Oo.
Ah. I need, <laughs> I need an interpreter. <laughs>
Pero nasa, nasa, nasa gawas.
Can understand.
Tubig.
three B one.
three B one.
Wala yun. Wala yun.
Ayos! Kape tayo. Dahil mamaya kakain na rin kami. Ito na yung tinimpla natin kape. Kape nila.
Ito na sa ganun. Ito lang sa.
Parang ano, Kopi Blanca.
Wait.
Parang Kopi Blanca sa atin.
Wala yung mga, wala, may mga ginseng-ginseng na.
Wala eh. Ang ganda ng tea nila.
<laughs> Ginseng ang tea.
Ah, sarap. Libre eh. Sarap talaga kay libre ito. <laughs>
Matik.
Malaki yung room na to. Kaya pala ano, kaila, dalawang tao. Oh. Hoy! Gumising kayo, huwag kayo patulog-tulog dyan. Doon na kayo matulog sa bahay nyo.
Ba. Baa ni mo eh. School. School.
<laughs> Phil, ay, maingay. Hindi niyo ba narinig na kumbulata yan si Phil doon?
Oh, tao.
<laughs>
Saba ay ka. Abot eh.
Natulog yun. Eh no, katok ng katok sa inyo. Natulog yung dalawa eh.
Pangun panguli na ganun, mga tulog ganun.
Si Phil, sige, balik nga kayo sa barko. <laughs>
Balik mo yung Siatos.
Labas kami ni Phil, bibili ng bag si Phil kay. Siyempre.
Oo, yes.
Always yan, North, naka North Face yan.
<laughs> Na may mga ano. Asa na kainan di.
Tara, Phil. Wa pa sila ng list. Si Kuan, sila maestro tsaka si ano.
Lagi ka naman.
Gnawa rito ay.
Bugno dito?
Kapitan.
Wa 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 niyo i-adjust ang one operator.
Yeah. Ah, ayos na ganda yung ano mo sir ah.
Ha? Nananag sitro.
<laughs> Sito.
<laughs> Sitro ba? Maligo niya ikaw ba? Tanaw mo siya maligo.
Romy Kapitan. Solo Kapitan eh kami, tigdalawa kami dito. Ang ganda yung building mo sir, may nakita ka mo tumatakbo. Mm. Sa amin doon yung tumatakbo, yung mabutiki na sa bubong eh.
Ah, dito. Ah, sa likod?
Hmm. <laughs>
Dako kay pagka Dako kay pagka dingding yun.
Likod mo, likod mo kay. Kay sila na eh.
Kay madakpan na na nga open open gate.
Si Phil, bibili ng kaldero. Sa China, remembrance daw niya.
Ah, vlogger ba vlogger? Tanaw po tong vlog daw nung sabog ka nga.
<laughs> Tara, lamig. <laughs> Lamig, Paul.
Malamig, malamig, malamig.
Si Mark, baliwala lang ni Mark yan. Sanay sa ano eh.
Siyempre, sanay na sa init yan, guys.
Woo! Paul, mabangga ka na. <laughs> Mabangga ka na.
Bagay ka tara.
<laughs> Mabangga ka na.
Wala na ba gikuan dre?
Mga dandara ba dres the plane? Narabay mo bike-bike na ba?
Eh, pwede na tara.
Tara. Go. Doon tayo. China all. Ah.
Pagaw kay lamig.
Woo. Doon tayo.
Lo, lo, lo.
Doon yung hotel namin.
Nag nag-on ka sa data mo po? Oh.
Ano, Pel?
Agkad, agkad, naro ka na to. Tugnaw
Bahala ka diha. Bago dito kaso dito.
Oy.
Nakaya, Mark!
No,
Pinasukan namin na mall. <laughs> Walang bag. Hanap kami na iba. Ang lamig pa naman. Tignan nyo yung puno. Walang dahon.
Li, liing oh, liing, lining.
Oh! Ano bang basa? Pagbasa niyan?
Ah, balik ta dito rin punta. Tayo punta.
Diretso lang, ayun oh. May kuan, stop over. Ay, stop over. Stop light.
So update guys, wala pa rin.
Wala, walang nabili.
Titinda ng bag.
Walang kaldero. Bira ata dito.
Wakay napalit ang kaldero spell.
<clears throat>
Say, alam ka
Lining oh, lining.
Diyan, diyan kaya.
Bunam, wala ni bag ya.
Lining, eh, mga sa kuan, sapatos.
Lining. Dapat branded yung paliton.
Ah.